Magandang araw muli sa inyong lahat, mga idol, mga viewers ni Tatay Dindo. Muli kaming nagbabalik sa inyong wall, sa inyong harapan. Ang ihahandog na kanta sa inyo ni Tatay ay kay Romeo. Sa nag-request ano, may nauna ng Romeo. Tapos ngayon dadagdagan naman ni Tatay para sa iyo, idol. Romeo, tapos humingi kami ng kunting pahintulot, pasensya, dahil sa sobrang luma ng kantang ito, halos hindi na masyado makaya i-perfect ang kanta. Pero ang importante, maipagawas namin at ma-share namin sa inyo ang kantang ito. Anong 90s na, tay?
1948 na dong.
Mga 1948?
49 ana.
1949, 1950, ana.
Oh, ana ana jud na.
Ah,
Kay bata pa man jud ko na sa una.
Romeo.
Romeo.
Romeo?
Oh, Budi.
Budi ang title?
Budi.
Budi. Parang, ano yan kay ba? Parang kakaiba talaga yan ba?
Oh, wala pa mga tao mo na dong. Papa mo sa itlog sa inyo.
<laughs> Okay, sige, sige.
Ukay budi o adon wain dakaw, wain dakaw magapanaw-panaw. O adon yan, wain da ito laom. O budi, maluoy kaw kana. Sangan lagi yang pagpanawan mo, yang gugma ko kanak di matana. O adon yan, wain da ito laom. O budi, maluoy kaw kana. Sawa kulang tuyu ah, yadi da ka jaho ako. Sawa kulang tuyu adi da ka lingaw kanmu. O kay budi o adon wain dakaw, wain dakaw magapanaw-panaw. O adon yan, wain da ito laom. O budi, maluoy kaw kana. Uli.
da o kay budi, igtagadan patakaw.
Grabe, tatay. Takabisa mo pa to gamay.
Muna-muna ginawa gid may kay usaon man nga pwede maging kawanan katagod, dugayan man gid katagod.
<laughs> Grabe.
Oh, mao na nga og naisipyat gamay og kinsay manaminaw, aka mo mo sabot na mo intawon kay ang ako tuyo lang nga ang kanta nga mabati gid sa tanan mga katawhan.
Bisan dili na siya na kumpletong kayo.
Bisa. O kay tungod sa kadugay dili na kita ka memorize.
Tungod sa kadugay.
O ang ato lang nga mapurma ra gid ang budi. Mao na.
Budi, tama jud. Okay. Maraming maraming salamat sa mga viewers ni Tatay Dindo.